Binilhan ko nga ng grocery si Mama, yun ang regalo ko sa Mother's Day. Himala, ayaw niya ng pera ngayon, gusto niya pagkain. Ayan guys, magro-grocery kami ngayon. Ito na yung gift ko kay Mama sa Mother's Day.
Mother's Day. Happy, happy Lola Day.
Bilhin ko lahat ito.
Hi guys, it's me, your Ilocana girl, Miss Igado. Ayan, uwi nga pala ako sa aming bahay, sa may baryo dahil nga Mother's Day at bibigyan nga natin ng regalo si Mama. Santiago nga pala kami manggagaling, kaya mahaba-habang biyahe na naman ito. Bali nung nagpunta na nga kami ng Ilagan, ito nga si Mama, nagbebenta pa rin ng gulay. Sabi ko naman, susundin ko na siya, tapos may pupuntahan kami. Hindi niya nga alam na pupunta kami ngayon dito, tapos nagulat nga siya kasi nga susunduin ko na siya. Pupunta nga pala sana kami, magpapaayos ng ngipin niya, ipapapustiso ko kasi siya guys, yung up and down ng ngipin niya kasi lagi niyang nire-request sa akin. Dito nga pala nagbebenta si mama ko sa may palengke sa Ilagan, kaya kung magawi man kayo dito, bili kayo sa kanya ng gulay. Ewan ko ba, sa age niya na yan, gustong-gusto niya pa rin magtrabaho. Hindi nga daw kasi siya sanay na hindi nagtratrabaho, kaya naman nagbebenta pa rin siya. Nanghihinayang nga siya kasi hindi nga siya makakabenta ngayon, sayang nga daw yung mga gulay niya. Sabi ko nga, mag-uwi na nga lang ako ng gulay. Nagligpit na nga lang pala siya kasi nga pupunta na kami sa may dental clinic. Para na nga din, maayos-ayos na yung ngipin niya sa up and down. Tapos makakangiti na siya sa picture at saka sa video. Hindi na kasimangot lagi kasi awan kwarta na kanayon. Hindi na nga ako nakabidyo pagpunta namin sa may dental clinic, pero 19K nga lahat yung babayaran, pati pustiso niya.
Ayan guys, magro-grocery kami ngayon. Ito na yung gift ko kay Mama sa Mother's Day.
Mother's Day. Happy, happy Lola Day.
Bilhin ko lahat ito.
Ah, bilhin ko lahat ito. <laughs> Magpapa-sked na nga lang daw siya pag magpapagabot ng ngipin. Kaya naman, ang pinuntahan na nga lang namin, nag-grocery na nga lang pala kami ng makakain nila sa bahay. Bali, 7 na ngipin pala yung tatanggalin sa kanya, tapos magpapa-dentures nga siya, yung sa up and down. O ayan, si Mama ungit-ungit. Busy-busy sa pagkuha ng mga grocery. Minsan nga lang din kasi ako nauwi sa Upi, kaya naman bibigyan na nga lang natin siya ng pang-grocery. Isa sa isang buwan nga lang ako nagagawi sa Upi, kaya naman deserve nga din nila to. Naku, pag inaraw-araw ko pag-uwi doon, mauubos ang ating kwarta. Kumuha na nga din pala ako ng pansit canton, kailangan nga kasi nila yan kasi nga maaga din sila nagigising pag nagtatrabaho. After nga natin mapaayos yung ngipin ni Mama, matagal-tagal pa nga yan. I think mga 3 months, ganun kasi maghihintay pa nga na mag-heal yung kanyang ngipin pag ginabot. Yes guys, after nga man ang maayos yung ngipin niya, kay Papa naman yung ating isusunod kasi nga wala din siyang ngipin. Para nga hindi na sila nakasimangot sa isa't isa. Charot!
Ay, Salinas.
Dali. Dali, kami. Ala ka. 10 seconds.
Salinas niya, sorry. Salinas.
Kabila, kabila. 20 seconds.
Pasko na, naman eh.
Dito sa kabila.
Sexy po. Ay! Chichirya, one per chichirya.
Kumuha na nga din pala ako ng chichirya para may karkarimkimin sila pag nanonood or nagmemeryenda sila. Kiure awan ngipin da kayat da la pati chichirya. Ewan ko na kung ano na yung mga pinagkukuha ni Mama, basta makakain nga daw nila. Sana nga makain nila lahat to at magtagal nga ng isang buwan, hindi yung 1 week lang. Charot. Kumuha na nga din pala ako ng paborito kong inumin, ang Yakult. Ito nga yung ginagamit kong pampatae, guys, kasi mahirap nga ako pagtae, kaya naman ito yung iniinom ko lagi. Ito na nga lahat yung pinabili namin. Ayan, oh, madami-dami na nga din yan. Sana nga magtagal ng 1 month at para may pangkain pa rin sila. Naghahanap pa nga si Mama ng pwede nilang kainin, tapos yung mga pwede pang gamitin. Deserve nga din nila Mama at Papa to para nga hindi din sila magutom. Tapno haan da met la umutang di sabali nga tindahan, hindi isu pay baybayadan. Pagkaammo tuloy di cashier nga aglaklako ni Mama, pero imbagak nga kuada lang daytoy, grocery. After nga ng bayaran ay naka 7,000 nga din pala kami. Ayan, syempre, uwi na nga din tayo para maisalansan na nga itong mga pagkain. Ayan, shoutout nga pala kay Kuya na tumulong sa amin sa pagbubuhat. Grabe, kahit kaya naman namin, tinulungan niya pa rin nga kami magbuhat. Ayan, kaya maraming maraming salamat sa kanya. After nga pala namin nag-grocery, ay pinamassage ko nga si Mama at si Papa kasi nga masakit nga din katawan nila.